Hi mga kabesh! Ayan, nandito na po si Teacher Rose, di ba? Ang tagal ko po siyang gustong i-vlog, kaya lang po talagang very busy siya. O, di ba? Ang ganda-ganda niya. Hindi lang po siya maganda, mabait pong totoo.
Siyempre. Wow, <chuckles> talaga dito pa sa palengke.
Ayan. Yan po si Teacher Rose.
<laughs>
Talagang sa palengke po talaga kami nagkita.
Oo, kasi namamalengke kami, oo, ayun.
Anong binibili mo, Teacher Rose?
Bumibili ako ng saging, mga prutas na masasarap para pang-beauty.
Saging. O, ayan. O, di ba? Ayan po, o.
Oh, ayan eto po yung suki ko, oh.
Ayan. Ayan. Ayan yung suki naming dalawa.
At saka si nanay, si nanay na nagsisibuyas.
Hello, mga kabesh.
<laughs>
I-greet mo naman yung mga televiewers ko, Teacher Rose.
Hi, good morning. Napakasipag po talaga nitong maganda nating nurse na vlogger na ito. Napakasipag at napakabait.
Ay!
Yan, follow follow lang po kayo sa kanya, one hundred percent mabe-bless tayo.
Nagmana, nagmana. Bakit mo naisipang mag-aero?
Ah, siyempre hindi lang sa tumatanda na tayo, kailangan natin katawan natin at saka doon sa sa aero namin sa V F W C, marami kaming natututunan at maraming kaibigan na makakasalamuha.
Oo, ang nakikita ko doon yung nadidevelop yung pagkakaibigan.
Yes, yung pagkakaibigan, gano'n, tsaka masaya.
Pati nga ako kahit hindi nagsasayaw, nagiging kaibigan ko kayo eh, di ba?
<chuckles>
Ang bait-bait kasi ng B F W C.
Oo. Yes.
Very uh, accommodating, hospitable, generous, oo.
Mm. Family talaga. Oo, nabubuo talaga yung family doon, yung pagiging magka ah, pa ano yun, kaibigan, may malasakit at masaya.
Generous talaga.
<chuckles>
Kumusta naman yung pagiging teacher mo?
Teacher, actually graduate na ako. Okey naman, tapos na ako sa pagtuturo, nag aad yes, nagma-manage na lang, nag
Nagmaman. Oo. Kumusta yung school nyo?
Mabuti, mabuti, ah Rosebell Colleges Incorporated, from nursery to college meron na.
Ano na school nyo, Teacher Rose? Ay, meron na.
Education and Criminology.
Congratulations. Kasi po, di ba may nursing din kayo?
Ah, pa paano pa lang, ah, inaayos pa lang, mga next year sana, ah, ibigay na ng Lord na makarating na yung mga nasa central para i ano yun, i-R Q A T kami.
O, di ba? Ilang students yung school mo?
Nasa one thousand, kulang-kulang ng one thousand four hundred.
Wow. Oo, kasi kaya Rosebell, siya si Rose.
Yes, ako si Rose, si yung Bells, yung anak ko si Isabel.
<laughs> Ah, kaya po. Ah, kaya Rosebell.
Si Doc si Doc i si Doc Ben.
Si Doc Ben. Ang ganda-ganda niya, no?
Tinutok mo naman.
Habang ini-interview ko siya, ang ganda-ganda niya, oh.
Hala.
Wala, namumula na siya.
Namumula na.
Oo. Diba?
Oo. God bless po sa lahat, sa mga followers ni Madam Vlogger na nurse natin.
Thank you so much, ah.
Ayan, i-follow niyo lang po siya.
O bakit hindi ka sumusuko sa buhay?
Oh, siyempre dahil nga si Lord hindi hindi sumusuko sa atin. Alam mo naman yon. Nas, nandito sa puso ko si Lord. Si Lord God, Father God. <laughs>
Sana ganito tayo kaganda.
Yeah.
<laughs> Ah, di ba? Ah, sige. Iba...
Never ako susuko.
Ah, sige, bib. O, ito po yung maganda naming, <laughs> maganda naming Teacher Rose. Teacher Rose, kumusta ka na?
Hi, good morning.
Ba't nandito ka?
I'm fine. Eto, namamalengke, siyempre.
Anong binibili mo?
Kalamansi, saging, sibuyas.
O, di po ba ang ganda-ganda niya? Ilang taon ka na, Teacher Rose?
fifty-eight.
Ha? Ilang taon ka na?
<laughs> Two years na lang, magsi-sixty na.
Ha?
Yeah.
Nakakabilib naman kayo.
Ano?
Two years lang?
Yes, fifty-eight.
O, di ba? Ang ganda-ganda po niya. Ang galing-galing niyang sumasayaw. Tsaka ang galing niyang teacher.
<laughs>
O, di ba? Mabuti na lang nandito ako nag-vlog kasi nagpabilihan ako ng siomai at saka nagpapahanap ng papaya.
Oo. Oo.
Kumusta ka na, Teacher Rose?
I'm fine. Mabuting mabuti.
O, di ba?
Basta nandyan si Lord sa puso natin, di ba? Laging mabuti.
O, di ba? Bakit hindi ka madamot?
<laughs> Kasi hindi madamot si Lord.
Oo, very generous ka. Tsaka mabait kang tunay.
Oo. Oo, kasi mabait si Lord.
Sinishare mo yung mga pagsasayaw mo.
Yes, mga talents natin, no?
Oo nga. Bakit hindi ka sumusuko sa buhay, Teacher Rose?
Ay, hindi po pwede. Dahil si Lord hindi tayo sinukuhan.
Talaga?
Never. Di ba?
Oh, be a good friend, ha?
Yes.
I love ya.
Love you.
First note, buhatin mo nga, kuya. Ayan, yung binili ni Teacher Rose na saging.
Ang dami, no?
O, di ba?
Oo.
O, ayan.
Ito, ito. Ay, huwag masyadong malalaki, ha.
Kailangan daw yan ibabad mo sa baking soda.
Saan ito?
Dalawang cup na water, isang kutsarang baking soda. Para safe. Oo, bago mo kainin.
Para safe.
Oo.
Sabi nga.
Sige. Magkano yan?
Tsaka ito.
O, di ba? Ang yaman ni Teacher Rose, binili niya na lang. <laughs> O, ayan.
Sige, thank you.
Sige, thank you so much.
Thank you so much.
Hintayin ko lang munang mabili mo. O, ayan. O, bayaran mo na, Teacher Rose.
Binayaran ko na yun.
O, sige. Thank you, Teacher Rose. Love you. Thank you.